What's up, guys? To this video guys, ayan, iinom tayo ng tuba-tuba. Ayan, naglaga ako ng dahon ng tuba-tuba guys. Kasi ang dahon ng tuba-tuba ay mabisa po na panlaban sa mga karamdaman sa ating katawan guys. Kasi may napanood akong video na isa raw ito sa mabisang panlaban sa ating mga karamdaman sa ating katawan guys. So, ayon sa napanood kong video, kumuha ng dahon ng tuba-tuba na hindi yung ano yung hindi yung talbos kundi yung magulang na dahon ng tuba-tuba guys. 11 piraso guys, tapos ilalaga daw natin to at lalagyan ng tubig ng 3 baso. Ano mo siya hanggang sa umabot na ng isang baso ang tubig. Pero sa akin, mga isang baso na yata at 3 baso ang nilagay ko and then mga isang baso at kalahati ang natira. So ito, nagkuha ako guys. So ito na nga iinumin natin guys kasi mabisa daw ito sa mga karamdaman sa ating katawan guys. Maraming mapapagaling pag within na 14 days, pag uminom ka nito ay kung ano mang may karamdaman sa iyong katawan ay kayang pagalingin ano doon sa napanood kong video guys. So ayan. <clears throat> At iinumin natin to guys ng kailangan daw iinumin ng wala ka pang kain sa umaga and then bago matulog sa gabi wala rin kain. Okay, ayan. So i-try natin guys na uminom ng ganito ano. Ayan, first time nating uminom ng ganitong dahon ng tuba-tuba guys. Ayan. <clears throat> Okay. But before tayo mag-start sa ating vlog, ayan, sina-shout out ko nga pala ang ating mga viewers ano. Ayan, shout out kay Idol Jajet Bautista, ayan, from Naic Cavite. Ayan, shout out sa iyo Idol ha, and thank you for watching sa aking video Idol. Ayan. <clears throat> And kasunod naman nating isa shout out. Ayan, shout out nga pala kay ano ko to, pinsan ko to, ayan. Shout out kay pinsan Mercy Jumao-as Suson, ayan, from Lucena City, Quezon. And then ang kasunod naman ay nagpapa-shout out. Ayan, shout out kay Merlita Cortez, ayan, from Lucena City. So ayan na nga, na-shout out na natin sila. Mag-start na tayong inumin itong ano, tuba-tuba. Ayan na nga guys, nung ito nga, tinikman ko na siya no. Pag ininom mo siya guys, wala kang malasahan ano, parang wala lang.
Parang wala lang ano. Pero parang wala lang, parang ano lang siya, yung <laughs> parang mainit lang siya na tubig, yung ang lasa niya. Kung sa gusto niyo maglagay kayo ng, mag-add kayo ng asukal para gusto niyo may lasa, or honey, pwede siguro, or kalamansi, or lemon na pigaan ninyo, pwede rin siguro. Pero sa akin, hindi ko na nilagyan. May nagsasabi na ang tuba-tuba daw is nakakalason. Siguro yung bunga, kasi pag kinain siguro yung bunga, yun ang nakakalason. Pero itong dahon siguro, hindi naman siguro. Okay naman siya inumin guys. Kaya yung iba is natatakot uminom nito kasi baka daw kung anong mangyari sa kanila. So ay doon naman sa napanood kong video is wag daw tayong mangamba or <laughs> wag tayong matakot ano, kasi ito ay herbal guys. Herbal guys at maganda talaga sa ating katawan guys. Kaya wag na tayong matakot. Subukan daw or i-try nating uminom ng ganitong tuba-tuba leaves. Yung wala ka pang kain sa morning ha, and then before ka matulog sa gabi, yung wala pang kain, bago mo siya inumin. Inumin mo siya within 14 days. <laughs> Parang natakot rin na tuloy ako uminom. Pero huwag tayong matakot guys, kasi ito ay gawa ng Diyos ano, para sa lahat. Ayan, kung mayroon man tayong karamdaman sa ating katawan. So, nilikha ito ng Diyos para ipainom sa ating para ipainom sa mga tao ano, kung sino man yung may makaramdaman para gumaling. So napakabuti talaga ng Diyos ano, ayan. At yung mga walang kakayanang magpagamot. So ito na yung ano, ito na yung lunas guys sa ano. Ito na yung lunas guys sa ano, sa hindi ka nagagastos. Ayan, kukunin mo lang kung saan, maghanap ka lang ng dahon ng tuba-tuba ano, kasi marami naman sa tabing kalsada. Kung mayroon kang tanim, mas mabuti ano kung mayroon kang sariling tanim. So kung wala naman tayong tanim, maghanap tayo. Madali naman siguro hanapin ang dahon ng tuba-tuba. Masarap siya guys.
Try nyo din guys, ayan, yung mga nakapanood nitong aking video, ano, i-try din ninyong maglaga ng 11 na leaves of tuba-tuba. And then, sasabaw na, lalagyan mo siya ng tubig. Siyempre, hugasan mong mabuti yung dahon ng tuba-tuba, ano, before mo pakuluan. Lalagyan mo siya ng tatlong baso ng tubig. And then, kailangan pakuluan mo siyang mabuti. Kailangan ang matira ay mga isang baso lang, ano, mga isang baso ang matira doon sa tatlong basong tubig, yung kulong-kulo talaga or itos talaga sa ano, sa Bisaya. And then inumin mo siya. Ayan, palamigin mo and then inumin mo. Ayan. Yung wala ka pang kain, guys. So hanggang dito na lang yung aking ginawang video sa araw na to, guys. At sana mayroon kayong natutunan sa aking ginawang video sa araw na to, guys. Ayan, at thank you for watching, guys. And see you on my next video. Bye-bye. God bless us all. Ayan, araw ng linggo ngayon, guys. Today is Sunday. Papalapit na ang Valentine's Day. Advance Happy Valentine's Day sa inyong lahat. Bye-bye.